Ganda. Ano, ganda, no? Yung mga peacock, yan, no? Gaganda, yan. Ganda ng ano, no? Nawala ng buntot. Pag ano naman ito, December. Yung mga gansa. Mga ano to, mga... Uh, walang dumalaga dito sa ano. Uh, walang nabubuhata dito sa mga ano, na pabo, ano. Mga idol, mag uh, pipirito kami. Yan baboy, yan. Lalaga muna namin. May kasamang atay, yan, at saka bulaklak. Morning, morning. Dasal ka na.
Manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito. Sana po'y biyayaan niyo kami lagi sa araw-araw. Salamat po, Panginoon.
Amen. Yan, kaya na tayo mga idol.
Kain na po tayo.
Ito, uh, boodle fight. Boodle fight na naman, no? Ay, doon kaya, buso. Kung hindi kasi, kuha kayong ano.
Pinggan.
Plato. Tayo lang. Yung ano, bawang ano, para, ano. Ang matabang, bigyan nyo ng asin. Kuha yung asin, yung ano, yung suka.
Bawang. Oh.
Hindi, huwag nyo muna yung bawang. Mamaya na, pagkatapos natin kumain. Pati bawang, delikado rito pala. Hmm, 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 hmm. Nahuli ito, buti nahuli. Ano po?
Uy, mga ano kayo?
Kita pag dagdagan ng ano to? Dapat pag idagdagan ng asukal. <clears throat> Hayaan mo na sila, kukuha lang sila dyan. Hindi, pagka sumobra, hayaan mo sila. Hindi naman ikaw ang, hindi naman ikaw magkakakolesterol. Eh, Sunny boy, oh. Sunny boy, kunin mo yung Sunny boy, oh. Kanin, oh. Ah, talagang, uh, totoo yan, ha? Totoo yan, ha? Walang ano yan, walang oil naman, ha?
Walang halong biro.
Abot-abot kayo laman, oh. Ayan. Hmm. May nakantabay na, ano, mga ito. Gamot. Kain na wala kayo. Wala na kayong kasama. Tatay ko, hindi na sinama.
Baka matabang yung ano niya, may asin doon ah. Tabang yung suka.
Paminta.
Tabang na. Ayaw yung suka ko na yun. Sarap niya. Sino Michael, tita? Tira mo. Lambot na, no? Sino Michael, tira mo.
Oo, nandun na.
Ay, kukunin lahat ni Tiyanta niya, iuwi yung iba. Sawa kayo ngayon. Yung mamaya pag nagdignaguan tayo, yung kay Fred, huwag niyo lalagyan na na. Baka magtatampo ito, hindi na makakain. Kumain natin ang bawang. Maganda. May gamot na. Buti nag-iwaiwa. Nangiitim na yung suka ni Boy.
Hmm, nangingitim ko na.
Ano hindi mangingitim sa kalawang? Ano nagugas?
Hugas, ako na. Yun ako nung ito. Kuko.
Hmm, naganda ng kuko. <laughs> Ano ba lagay sa camera, baka maano yan. Na community guidelines tayo dyan.
Gayahin ka ng iba.
Mga ganyan ka ng mga iba, bakit? Tumitibay pa lang yung buhay, no? Sarap ng pagkain, mga idol. Ay, mabot ko ganda naman, no? Soal kayo niya. Bulaklak, oh. Doon na kayo kumain. Pagdalahin kay Mako na. Mm, mm, ito. Ay, wala na kayo sa nanay ko, Ryan, ano pa, idala mo na. Tsaka mo pagdala pirito.
Bata na rin, ito na anak.
Ha? Abot-abot kayo, oy. Magpakabusog na kayo niyan kasi ano, um, marami naman yan. Pagka marami talagang sawa, sawa na. Hmm, bot. Tama na mga idol. Good morning, good morning. Ayun. Ay, ito. Ayos na sa'yo yan. Ma mainit. Tingnan mo. So, ayun. Ay, kayo po yung uh, dinuguan ng... Oh, yun, ang ganda-ganda. Luto tayo siya ng palukan mga idol. Olive oil. Yan. Tayo ng luya. Ng palukan.
Luya, bawang sibuyas. Talaga akong bawang na malaki. Yan. Sinampalukan. Lalay po. Happy birthday, John Kevin, idol. John Kevin. Happy birthday. Sinampalukan. Lalagay tayo ng patis. Yung manok. Sinampalukan. May nakaano na ako ng sampalok at saka buting gabi. Sinampalukay ng mga idol. Yan mga idol. Ilalagay. Ginisa ako nalalagay ko na dito. Yan. Sinampalukan. Yung pong sampalok pagkabata mga idol, ako hindi ko hindi ko po uh, ano ba yun sinasala. Yan. Sinampalakaikan. Ano? Paluan yan. Bango. Sarap niya. Ma, yung pagka, pagkabata po sa sampalok, pati balat po, tsaka buto. Wala pang buto yan eh. Ito luya. Mm. Alam po niya lasa-lasa, pare. Ito, meron pa ba tayong ano, mm, sarsyadong kamatis talapia.
Masarap nito kanin kangkong. Hindi kumuha si Rudy Boy, ano?
Oo, masarap siya kangkong. Pwede din po talbos ng kamote.
Ha?
Talbos ng kamote.
Oh.
Pwede dyan.
Oh, pwede rin.
Opo.
Ang dami ng talbos. Pinapakailan ng mga ostrich. Ah, birthday pala kay John Kevin, yung nag-comment po ko kanina. Birthday daw ng anak niya. Happy birthday, idol. Sarap, no? Malasa. Sarap yung sabaw. Kain na tayo, mga idol. Good morning, good morning.